So, andito na tayo, guys. Here, yeah. Diyan kami pupunta sa Lidl. Kasi isa yan sa mga murang grocery shop dito sa Belgium.
Where will you sit?
You can sit there. Parking. There after the black one. Not here.
Handicapé, no?
There.
Electric.
Yeah, it's for church, the electric. So, ayan, nandito na tayo sa Lidl. Or this one. I have bring this.
Yes, thank you.
You can get this one. So, you can set.
Ah, merci beaucoup.
We go begin here. So, ayan. Ito, masarap to. Naka-ready na na parang meatballs sa atin. Tapos may mga, ito kasing mga ganyan, mga aperitif nila yan. Yan, mga ham. Masasarap. Yan, meron din silang mga salad. Mga pasta. May ganito sila. Aperitif din to. Fish. Fish yung ano. I want that one, so I will not get this.
No, yes, you will bullet.
Yeah. You will me hold?
No.
Ito mukhang masarap. Ito, may, yan yung meatballs na may tomato sauce.
This and Chef Select. What is the difference with this?
Chef Select, Chef Select. No, it's poulet. This is pork.
Ah,
Poulet. Pork.
Pork?
Yeah. So, yan. May mga carbonara. Hindi makita. Tapos may burger din. Iinitin mo na lang sa microwave. Kaso 4 euro siya. 2 pieces na na burger. May mga pizza.
Yan. 4 euro. So, i-convert nyo na lang siya sa peso.
You have not four?
5. This one, 4. But it's green. It's okay. So, little days. Or this. It's better this.
Okay. Yeah.
Convert nyo na lang siya sa peso. Ang 1 euro is 60.
Yeah. Oh, you need pizza for tofu, you name it.
Yeah, but the pizza there, you don't like the flavor. It's with onion.
Ah,
Ito. Yeah.
is good this?
Yeah, 8. Yeah, this one. Yan yung mga gulay. Yung talong. Ito. Kailangan ko nito eh. Pero kasi malaki. Sayang masisira lang. May mga mais. Ang kati ng mata ko. Ito yung color violet purple.
C'est patate.
Yeah. There with the packet. Purple na cabbage. Tapos ito yung malaking cabbage. Malaki siya. Tapos may mga iba't ibang klaseng tomatoes. Mga chocolate.
Oh,
Yeah, that one, the fish.
you can save this in the frigo, yeah?
Yeah.
You have deze nog?
But it's not same. Ah, this one, this, no.
Cabillaud. No?
This.
What?
Oh.
You
And yung mga different sausage nila, yan. Yan. Yung malaki, yung
Je neem one. Et ça suffit.
pero halos same-same lang ng lasa.
It's better, no?
Yeah, one. Ito, meron ng mga nakahiwa.
You have two sorts, and this and this.
No, I try already that one.
Oh.
And it's good.
C'est moins cher, non? Non, c'est plus cher?
It's the same?
Ah ja, dat is in blocks. Dat is in de Fine Bazaar.
Okay.
Is optisch is beter. Ja.
Dulano.
Mga salami. Yan.
Make une omelette avec du bacon. You said 3 or 4 egg and I partage in three.
Yeah, okay.
Yeah. You say, oh, you will not, you say, huh?
No, it's okay.
You think on this, but c'est pas cher.
Tapos meron din silang mga nakamarinate na dito na ganyan. Yan. Ito, iaano mo na lang. Yung oven.
Steak. Haché, hier bazar en hier nog iets.
Ito, may hotdog silang. Charan!
Oh, you ate this?
<laughs> No, I don't like that. And then, meron ding white bread. <laughs>
Het is juist dat bij de huis. Hier is bazaar.
Can I see?
Is bazaar green in I don't like.
Yeah.
No.
Yan. Kung mapapansin nyo yung mga beef dito,
You said you can concept, huh? Okay.
nakabalot talaga sila. Hindi yung katulad sa atin na nakatiwangwang lang. Yan. Kung gusto mo naman gumawa ng burger, meron nang nakaready na pang burger. Yan. 4 pieces na siya for 300, ay, 300, €3.85.
Ah,
Yan. So, yeah, give me the packet.
maybe yeah.
Give me that. So, ayan yung mga bread. Ano ko kayo kasi magka-cut siya. Para ipakita ko kung paano ika-cut yung bread. Ayan.
Rustic. Ça va, is good. What sack is this?
Come even WhatsApp this one. It's all the same.
Okay.
Yeah, yan ilalagay niya. Here. Ilalagay niya dyan. Tapos, uy, ika-cut. Lalagay.
Ah, c'est bon, hein. Ça va, ok. Du pain brun, c'est bon pour la santé. C'est meilleur que le blanc. It's more vitamin in the bone.
Ayan. Ito yung mga bread.
De Dieu. Ah oui.
So, ayan.
Special
May sausage yung loob niya pero hindi ko siya bet. It's good, that.
Yeah, it's hard.
Tapos may mga donut din.
No. You will cook maybe now, huh?
Yeah.
Yeah, you better faire saucisse encore.
Kuha lang ako ng plastic. Wait. Ayan yung mga palaman. Tingin ako ng tuna. Ayan. Ito yung mga chips. Plastic ko ito. So, kuha tayo nito. Ito na yung mga tuna. Kuha ko nito kasi. Okay.
So, yan.
So yan, nandiyan na tayo sa sasakyan dahil natapos na tayo magbayad ng ating mga pinamili. And ayan, kung nakikita niyo, ililipat ko lang sa aming push cart yung mga pinamili namin kasi ito may gulong to, so mas madali na lang siyang hilain. Kasi medyo marami rin yung napamili namin and mabigat siya kung magmamanual lang kami na buhat. Kasi medyo malayo nga kasi magme-metro pa kami from dyan. Tapos dadalhin namin yung sasakyan sa parking tapos magme-metro kami. So yan. Sa price naman, itong Lidl, isa to sa mga mura na supermarket dito sa Europe. Alam ng mga ibang Pilipino yan na nandito sa Europe. And okay naman yung quality niya at kompleto naman siya ng mga items na hinahanap niyo from sa mga lulutuin, sa mga gamit sa paglo-laundry, even mga clothes meron din siya. Yan. Yan yung tuna gustong gusto ko kasi ano, bukod sa mas mura and may olive siya. Sa iba kasi ang mga tuna sa ibang store nasa 4 euro. Yung tuna na yan is nasa 1 euro lang. So yan yung patatas nila, nakapack siya per kilos. May 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo, 10 kilo. Depende kung gaano karami yung gusto mo. Yan, inaayos ko lang ng salansan kasi yung mga tinapay or yung mga malalambot, yun ang iibabaw ko. Yan. And sulit naman kasi itong pinamili namin ay umabot siya ng nasa 50 euro. Pero kung sa iba kami namili, like example sa Carrefour, aabot na to ng mga nasa 80 euro. Ayan yung grapes nila, ganyan, nakapack talaga siya na ganyan, yan. Masarap naman siya and seedless yan, seedless. Yan yung tinapay. Okay, okay naman din lahat ng mga napamili namin. And itong mga nag-grocery namin is tatagal siya ng mga 3 to 4 days sa amin. Kasi may pang-ulam na. So, ayan. See, napuno yung push cart namin. Napuno siya. Kaya ang hirap kung imamanual namin yan. Ayan, ilalagay ko na siya dyan sa sasakyan kasi pupunta na kami sa parking para iwanan naman yung kotse and magme-metro na lang kami pauwi sa apartment. Ayan. Medyo mabigat siya kung hindi namin nilagay sa push cart. Mabigat talaga kung imamanual lang yung pagbibitbit. So, ayan.
Napuno siya and medyo mabigat talaga. Ilalagay ko na siya dyan sa loob. Yan, hanggang dyan na lang guys. Thank you for watching. And ingat kayo palagi. Ayan.